Araw, mayroon tayo ditong Click 125. Yan. Ang issue niya ay palyado. Yan. Pag trinothrottle mo siya, mahagok yung kanyang throttle. Ngayon, i-diagnose natin kung ano ang sira, kung bakit namamalya. Siya. Pati yung kanyang tensioner matunog. Higipitan pa natin yung spring, baka kaya pa yung spring. Alright. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan natin. Upon checking, chinek natin yung fuel pressure. Yan, hindi na siya standard. Hindi na siya umaabot sa 42 PSI. Yan, oh. Tsaka nagpa-fluctuate yung kanyang fuel pump. Minsan okay siya, minsan hindi. Tsaka sabi ng may-ari, pag nalulubak, yun, bigla na lang siyang namamalya. Kaya ito. So yun. Yan. On natin yung ignition. Yan. Wala talaga. Nagmamalfunction yung kanyang fuel pump. Hindi stable na nasa 40, dapat nagpo 42 PSI yan. Tsaka magalaw. In-scan natin para na siguro tayo para makita natin yung mga parameters. Yung injector niya, hindi talaga normal yung kanyang reading dahil nga siguro sa supply ng fuel pump na mahinang pressure galing sa fuel pump pag-supply ng gasolina papuntang injector. Kaya ito, napaka ano niya, delay niya. Masyadong mataas yung kanyang reading. Sa ano naman, TP sensor, okay lang, standard, pasok pa siya sa standard at yung engine speed. Yan. So yun lang ang nakita natin na nagkaroon talaga siya ng trouble itong kanyang fuel pump. Bubuksan natin to. Titignan natin, titesterin natin yung kanyang motor. Pero kung hindi na kaya talaga sa linis, yun, magpapalit talaga ng fuel pump. Walang ibang cause na yung pamamalya niya, hagok, dahil dito sa fuel pump. Alright. At yung tunog ng kanyang tensioner, tatanggalin natin yun.
Tinanggalan natin. Yan. Madumi yung filter. Try muna natin palitan ng filter siya. At obserbahan natin pagkapalit ng filter. Pag ganun pa rin yung pressure, wala na tayong magagawa kundi yung motor ang may problema. Nga pala yung unang mo ano to, unang click to yung game changer, yung mga malaki pa ang design ng kanyang motor, dinamo ng kanyang motor ng kanyang fuel pump. Yan. Yan. Maganda pa naman ang response ng ano niya. Subukan nating palitan ng filter. Yan. Right. Palitan natin ang bagong filter at linisan na natin yung kanyang fuel pump assembly. Kakabit na lang natin dito. Para natin kung mamamalya siya. So, okay yung bearing niya. Okay naman. At mamaya, i-road test natin para malaman natin. For the meantime, papalamigin muna natin ang makina kasi higpitan natin yung spring ng kanyang tensioner. Okay, ngayon walang palya. So ayun, nahigpitan na natin yung spring ng kanyang tensioner. Gumanda na yung tunog. Gumanda na rin yung pick up. Obserbaran na lang natin yung ano pag-init, yung pump niya, at i-reset natin yung ECU diretso kasi nagbaklas tayo. Right, i-reset. Yun, yung fuel pump, wala namang tagas. Babalik na lang natin lahat at testing.